So guys, yung isa kong manok na nangitlog is namusa na naman. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan, dami po niyang anak. Agay, andito sa ilalim ko. Sa ilalim ng bahay ko. Ayan, sandali, nahuhulog yung damit ko dito ah. Ayan. Ayan, namiso na. Tanaw sa ko sa imong anak. Tanaw sa ko. Bi. Tanaw sa ko sa imong anak ba? Na. Ay, daghan siya anak. Namiso na siya. Ay. Ay. Ay.
Hikap lang ko. Hala, namiso na siya. Ano? Ah, ang dami ko ng manok. Oh my gosh. Ang dami na. Hindi pa natapos lahat, guys. Hindi pa niya lahat na ano, na napisa yung itlog niya. May anim na po siya na napisa, tsaka may anim pa na hindi pa napisa. Tsaka pakikita ko po rin sa inyo yung dalawa ko pang manok na nangitlog. Super, super talaga. Ang dami ko ng manok. Oh my gosh. I love it. Unsa man na di RJ? Andito pa, guys, pakita ko sa inyo yung may manok pa po ako dito na nangitlog. Ayan. <laughs> Ayan dito, guys, sa itaas. Nandito pa sa itaas. Ayan, ayan oh. Balikan ko muna yung ano, yung camera. Sandali. Ayan, sa itaas. Meron na po siyang 2, 4, 6. Ayan, 2, 4, 6. At saka, meron pa akong isang manok na nangitlog din. Andito sa loob, naglumlum na. Ayan, naglumlum na siya. Ayan, galit. <laughs> Hello. Hindi pa napisa yan? Ha? Super dami ko ng manok, guys, ano. Grabe. Ang dami ko na talagang manok. Oh my gosh, I love it. So very saya talaga at nakakawala ng stress. Ang fairness. Ay, da. Ayan. Ayan, thank you, Lord. Hallelujah. Tsaka meron akong tatlong kalapati dito. Ayan, ayan. At saka yung isa, nilagay ko dito sa ilalim kasi maldita. Ayan. Ayan siya sa ilalim. Kasi maldita. Laging inaaway yung kasama. Chiki, yung paborito kong manok. Chiki. Ayan yung mga anak ni Chiki, malalaki na. Anim po yan. Anim lahat yung napisa niya. Malalaki na po. Ito po yung ina sa dalawang manok na yun na bagong namisa at saka yung nangitlog doon. Ayan, siya po yung ina. Tsaka mayroon na rin silang mga kapatid. Malaki-laki na. O, di ba? Oh my God, dumami na yung manok ko. Oh my God, thank you so much.